Ito ay ilan sa mga gawain ko tuwing umaga at sa araw-araw. I-BP si Lolo, ang alaga ko. Pero pinapainom ko muna agad siya ng tubig bago ko siya i-BP. Pagkagising na pagkagising ay tubig muna ang pinapainom ko sa kanya. Warm water. Puro likod nga lang pala ang makukuha kay Lolo kasi may privacy, yung privacy natin, hindi pwede. At tayo ay baka malagot. Hilamusan muna natin si Lolo. Pagkatapos mahilamusan, ay papakainin ko na siya. Pero nahanda ko na rin yung food para sa kanya. Parehas kaming may face mask dahil ako may sinusitis, siya mayroon din, kaya delikado. Dati nakakasubo pa siya, ngayon di na siya makagalaw yung kakamay, kaya tinutulungan ko siyang pakainin, subukan na lang. At pagkatapos kumain, mag-toothbrush naman. Dalawang ngipin. Si Lolo kasi may pustiso yan, kaya makakakain pa siya. Pero parating, alam niyo yun, yung nabubulunan. At dahil nga hindi kami makalabas, dyan na lang siya sa may gilid ng pintuan. May sinag dyan ang araw sa umagang umaga. Kaya dyan na lang siya magpapainit. Kailangan ng vitamin D. Sayang nga kung meron, doon lang kami sa first floor. Araw-araw makakapunta kami doon sa park para magpa-araw. Kasi ang lapit-lapit, doon lang sa likod. Kaso nga nasa third floor kami, wala namang elevator, kaya hindi kami makalabas. Dito lang kami sa bahay buong maghapon, araw-araw.